Mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Ngayon ay nasa ika-24 na linggo na araw na tayo sa buwan ng Nobyembre. Napakabilis ng takbo ng ating panahon, ngunit sa likod ng mga ito napakaganda ng ating mga pagbasa na patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asa, ng inspirasyon, at ng pagbibigay ng buhay at hamon na magpatuloy sa ating mga nasimulan, sa ating mga ginagawa, lalong-lalo na sa aspeto ng kabutihan. Sana sa araw-araw na pakikinig natin, maging mabunga ang ating mga pagninilay. Maraming salamat din sa inyong lahat sa mga tumatangkilik at sa mga nakikinig na, sa pagninilay na ito, sa inyong patuloy na pakikibahagi, pag-share sa vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Ang aking dalangin palagi na sa ating pagsisikap, kahit paano, makita natin ang bunga ng ating mga pagninilay. Sa araw na ito, ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 45 hanggang 48. Jesus entered the temple area and proceeded to drive out those who were selling things, saying to them, "It is written, 'My house shall be a house of prayer,' but you have made it a den of thieves." And every day he was teaching in the temple area. The chief priests, the scribes, and the leaders of the people, meanwhile, and the leaders were seeking to put him to death. But they could find no way to accomplish their purpose because all the people were hanging on his words. Mga kaibigan, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Sa araw na ito ating narinig na si Jesus ay patuloy na nagpapahayag ng mabuting balita at nagtuturo sa templo. Alam niyo, sa simula pa lang yan na ang hangarin ni Jesus, ang ipaabot at ipadama ang kabutihan ng Ama sa lahat. Para sa akin, ito yung pinakamagandang pagnilaya natin bilang tagasunod ni Kristo, bilang alagad niya. Ang ating misyon, una sa lahat, ay maging saksi at maging instrumento ng buhay na presensya ng Panginoon sa bawat isa.
Sa binyag na ating natanggap, tayo ay nakibahagi sa misyon ni Kristo. Misyon na magturo ng kabutihan. Misyon na maging halimbawa ng kabutihang ating itinuturo. Misyon na maging saksi sa buhay na presensya ni Jesus. Dito, nakatawag pansin yung pagbibigay kilanlan ni Jesus sa templo. Templo bilang bahay dalanginan. Nakakatuwa ngunit nakakalungkot ang mga pangyayari na sa ating panahon ngayon kahit tayong mga Katoliko, marami pa rin yung parang hindi makapagbigay focus, lalong-lalo na sa mga pagdiriwang at mga panalangin na ginagawa natin sa loob ng simbahan. Bato-bato sa langit, minsan yung iba nagsi-cellphone, minsan yung iba nagkukwentuhan. Siguro mas magandang tingnan natin ito ng mabuti. Pumunta tayo ng simbahan, pumasok tayo upang magbigay puri, pasalamat sa Panginoon. Ang isang oras mahigit na nasa loob tayo na nagninilay, sana mabigyan natin ng pansin. Ialay natin ang ating sarili sa pamamagitan ng pagpapasalamat, pakikinig ng mabuting balita, upang sa gayon sa pagkatapos ng pagdiriwang ay alam natin ang ating gagawin at maibahagi din natin sa ating kapitbahay, sa ating mga kaibigan, sa ating mga anak, sa ating mga kasama sa loob ng bahay, yung mga mabuting balita na ating naririnig. Isipin natin palagi na ang templo, na ang simbahan ay lugar kung saan tayo nagkakatipon bilang isang komunidad upang manalangin, upang magpuri at magpasalamat sa Panginoon. At ang hamon ng buhay panalangin na ito, ang buhay pasalamat na ipinapahayag natin sa loob ng simbahan ay maging saksi kung sino tayo at kung paano natin isinabuhay ang pananampalataya na ipinunla natin sa ating mga puso na ating naranasan sa ating pang-araw-araw na pakikisalamuha. Sana maging tapat tayo sa ating pananampalataya. Sana mabigyan natin halaga ang templo, ang simbahan na kung saan ang mga komunidad ay nagkatipon upang magpasalamat at magpuri sa Panginoon. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat. Turuan mo kaming maging tunay na saksi ng iyong paghahari. Amen.